Ayan, panibagong araw na naman and uh, may nag-comment sa uh, video natin. Alam mo talaga malaking tulong talaga yung mga nagko-comment. Sobrang malaking tulong talaga kayo. Kasi nakakaroon, nagkakaroon ako ng mga idea kung ano yung mga gagawin nating videos. Okay, eto yung comment niya. Yan. Okay, sabi niya, uh, isa-isahin ko daw yung mga kalapate. Tapos sabihin ko kung saan galing, and which is napakagandang, napakagandang idea nun. So, yun yung gagawin natin and uh, tara na. And uh, if hindi ka naka-subscribe, make sure to subscribe. Follow me on Instagram. Ayan, nasa description na lahat. And uh, sa Facebook, yan. Okay, so ano pang inaantay natin, di ba? Labas na tayo and uh, papakita ko na sa inyo kung saan mga nanggaling yung mga kalapate natin. Let's go. Yan, pinakauna. <laughs> Nandito yung ano natin. Oh. Yeah, bagong linis. Ayan. Nilinisan ko kasi mm, baka umalis ako mamaya. So, eto na. Ipapakilala na natin. And papakita ko na sa iyo yung setup. Okay. Um, pasensya na. Okay. Ganito ang setup. Kasi, hindi ko pa nalinisan to kasi tinanggal ko na yung mga breeder uh, cage dito. Uh, ipapakita ko sa inyo maya-maya kung uh, ano na mga nangyari doon. Okay. Pinakauna muna, simula tayo doon sa puti. Yan, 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 yan. Yung grisel na yon. Okay. Yung grisel na yon is nabili ko. Binili ko yan sa Bacoor. Uh, Janssen line yan. Kasama nung, ayan, yung nasa ilalim natin. Yan, magkapatid yan. Okay, mga Janssen line yan. Uh, pure Janssen yung tatay niyan. Tapos, uh, yung nanay Vandenbroek ata. Hindi ko maalala. Okay. Tapos, itong itim naman is galing kay Crowley. Okay, yung black check na yan. Uh, actually, fourteen yung binigay ni Crowley sa atin. Uh, kasi nga, nag-out siya. Ito, inakay niya din to. Um, yung double ring na checkered sa kay Crowley yan. Ito naman kay Long Long. Yan, yung binili natin dati na kalapate. Etong puti, ito yung bagong uh, dagit natin na nauwi na kagad sa atin. Ito, ito, etong isa is ito yung binigay sa akin na apat. Okay? Uh, sa kapatid ni ano, ni J R. Uh, okay, hindi ko saglit ha. I-recall ko lang yung ano niya, yung pangalan ng kapatid niya. Okay. So, na-confirm ko na, okay, apat to. So, hindi lang ako sure kung ano yung asan yung dalawa. Uh, ano yung binigay ni Dison de Guzman and Junjun or uh, Joen de Guzman. Ayan, magpinsan sila. Binigyan nila ako ng tag dalawa. So, eto yung isa. Ayan. Pakita natin yan mga ano yan. Ano P H A ata to? Ah, uh, Hindi ko, hindi ko na, ano, hindi ko nakakabisado yung ring. Pero, yun. Okay? Papakita ko yung apat na yan. Pero yan yung una. And eto naman, galing kay Crowley to. Yun yung inakay. Ito yung kapatid niya. Ayan na. Nauwi na din sa atin yan. Etong breeder na to is kay Crowley din yan. And, uh, may mga Tomiso siya dito eh. So, hindi ko na mako-confirm yun, yung Tomiso. Pero mas better sana kung nandito si Crowley para ma-explain niya anyway. So, yan. And eto yung isa sa apat na yun. Ayan. May mga pedigree yan. Okay, ipapakita ko. Ipapakita ko yung pedigree ng blue bar na to. Ayan. Ipapop up ko na lang dyan. Okay. So, okay. Sa baba naman tayo. Yung iba nasa labas eh. So, ayan. Itong fancy natin, binili natin yan sa tropa dito ng uh, one hundred fifty pesos. Ito, binili din natin sa tropa. Magkakasama yan na apat. Itong checkered na may uh, white feather. Binili natin. Alam ko fifty pesos lang to eh. Yung bili ko dati. Pero nauwi na sa atin yan. Ito naman bigay ng uh, subscriber ko sa Gagamba P H. Ayan, apat din yan. So, yung uh, milky na yan. Okay. Ang magkakasama. Okay, papakita ko yung kasama niyan. Ito naman yan, kasama yan sa binili natin na fifty pesos. Ito magkakasama yan. Yan, yan. Tapos yung checkered natin na nasa taas, yun, yung kasama nung apat. Okay, nila J R. Ay, nila ano, nung uh, sa Calbayog, ayan. Yung De Guzman cousin, ganun na lang itawag <laughs> natin sa kanila. <laughs> Oh, yan. So, eto naman yung binigay nung, uh, binigay ni ano, binigay ni Gistrel. Okay, ayan, binigay ni Gistrel yan. Eto kay ano, Crowley pa to. Kay Crowley. Ay, hindi, kay Gistrel din to. Okay. Binigay nat binigay kay binigay natin, binigay sa atin ni Gisrel. And the rest, itong lahat ng breeder na to is kay Crowley to. Ayan. So, ganyan na yung setup ko. Ayan. Iniba ko na siya. Nakaseparate na. Uh, salamat nga sa mga suggestion nyo sa akin. Hmm, ayan. So, ayan yung mga breeder natin. Hindi pa siya ganun talaga kaayos, pero alam mo yun, nagsisimula na tayo. Uh, sooner or later, alam mo yun, pa-improve ng pa-improve yung mga uh, ano natin, uh, cage and uh, stuff. And eto, kasama to sa apat nung binigay sa Calbayog, okay? Uh, ano to? Yung galing to kay ano din, sa uh, De Guzman uh, <laughs> cousin. Ayan. Ayan, nauwi na din sa atin yan. Tapos, yun, yun yung isa. Yung checkered na yun, nauwi na din sa atin. Ayan.
Di ba? Ganyan ako kaano eh, katiwala sa isang kalapati na kaya kong pauwiin kahit kano na kata- katandayan. So, eto yung ano pala, eto yun yung may ano, may may Surigao and Butuan na ano. Ayan, na stamp. Yan yun. Yan yung may uh, Surigao and Butuan na stamp. Okay. So, medyo may maganda na yung record nun. And uh, so far kasi yung iba nasa taas. Yan lang muna. Okay, pa-update ko na lang yung iba. Basta ito ano, almost, ano na to, thirty-nine lahat. thirty-nine. So nata nasa taas yung iba. Kasi yun nga yung ginagawa ko. Tinitrain ko sila, pinapakawalan ko. Uh, before pakainin, parang pagpakain ko, nagsisipasukan sila. So, yan. Uh, hindi ko linis ngayon kasi kakalinis ko lang kahapon. <laughs> Yan, madumi. So, bukas ulit yung linis ko. Every other day, ako naglilinis. Ah, so, ayan. Alam nyo na yung routine ko. <laughs> And yun, plano ko din ilabas yun. Hindi ko lang mailabas kasi uh, may itlog. Yan, naglilimlim. Baka naisip ko, baka hindi nalimliman kapag nilabas ko kagad. So, aantayin ko na lang munang mapisa yun. Then, after. Tapos ito, aayusin na natin to ulit. Aayusin natin to para maging breeder. Sana umabot yun. I, I don't know kung aabot pa kasi may dalawa tayong nag, nag ano, lilimlim. Kung aabot yan sa north natin. Or south ba yun? South race yata yun. Yung parating, south race yata yun. So, yan. Nakita nyo na. And uh, medyo kulang siya. Hindi siya kumpleto. Pero at least uh, you have the idea kung saan galing yung mga kalapate natin. Okay, yung iba din galing to kay Kevin. Uh, yung tropa natin sa Gagamba P H, yung kasama nating nag-hunt. Uh, Yan. Uh, so, yun lang muna. And uh, I hope nagkaroon na kayo ng idea kung saan galing yung mga ano natin. Yung iba, walang line. Yun yung plano kong ipamigay. Pero uh, nahihirapan akong ipamigay yun kasi nauwi na sa akin. Sobrang mahalaga na sa akin kapag nauwi na yung kalapate. Uh, parang alam mo yun, nag <laughs> sa akin kasi parang feeling ko lang pa, alam mo yung parang may tiwala na sa, sa'yo yung kalapate kasi bumabalik na sa'yo. Yun yung para sa akin, yung impact pag umuwi na yung kalapate. So, ang iniisip ko is bibili na lang ako ng mga pang-giveaway yung ipamimigay natin. So, yan na lang muna para sa araw na to. And uh, make sure to subscribe kasi ano pang ginagawa mo, Kalapati Adventure. Lahat na ginagawa natin dito sa channel na to. <laughs> Kung ano-ano lang eh, no? So, uh, have a great day ahead and peace out. Ingat kayo lagi. And uh, stay focused kung ano man ginagawa nyo. Huwag nyong, huwag nyong ano, intindihin yung mga sinasabi ng iba. As long, as long as alam mong gusto mo and tama yung ginagawa mo. Wala kang sinasagasaang tao. Do it! Okay? Do it, baby. Let's go. Happy keeping, happy hunting, and uh, let's go. Peer. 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 Peer.